Boom! So what's up sa inyo mga chong, and today maglalagay tayo ng kill switch sa loob ng disyerto. So ito, hindi pala ako yung maglalagay, si Isko pala. Where's Isko? Magdadrive na sila, shit. Wala pa akong kill switch. So ito na nga guys, lalagyan na natin ng kill switch ang ating FJ Cruiser. Ito yung wire, nakaabang na. Kill switch.
Kill switch?
Dito tayo kay si Sir Isko. Ayun, litaw pa yung brief niya. <laughs> So ayan, ginagawa na nga niya yung kill switch natin guys. So kung gusto niyo magpagawa ng kill switch, dito na lang dahil iba yung gawa nito.
Hindi pwede.
Ayun, may ganyan pala kuya. Hindi mo sinasabi. Nahirapan pa naman ako kanina. Ang ingay naman itong Pajero na to. Ingay nito. Parang yung trooper na trooper. <laughs> So ayun guys, kung gusto niyo pagawa ng kill switch, dito na lang. Punta kayo dito sa Pong. Murang-mura lang. <laughs> So may libreng harness na.
Putang ina.
Ayun oh, nabaldog.
Kaya lang problema kung may fuse tayo ngayon.
Ah.
Ganyan lang yan, oh. Tapos, ito.
Sino may extra fuse? Pahingi! Hindi ako makapaglaro. Extra fuse. Ito baka meron pa Cisco.
So yun na nga no mga chong, andito na yung kill switch natin. Nilagay ko na lang dito yung kill switch dahil soon i-integrated natin yan dun sa 6 gang switch natin. So bumili ako ng 6 gang switch. So soon antayin nyo yun na i-vlog natin. Ilalagay natin, i-DIY installation natin. So pansamantagal, nilagay ko muna yan dyan. So ayun yung ano niya, yung wiring niya. So dito ko siya nilagay. Ayan. So wala na ring ilaw, no? Hindi ko na nilagay ng ilaw para mabilis lang ang installation. So papakita ko sa inyo guys kung paano yung application niya. So guys, yung negative part nito is hindi ka pwedeng mag A-track dito. So if kung gusto mong gamitin yung A-track is i-reset mo muna yung vehicle. And then doon mo na magagamit yung A-track natin. Pero diff lock, umaandar yan. Umaandar yung diff lock natin. So pag nabalaw is yung diff lock lang yung magagamit natin. A-track, switch off yung engine, and then kill switch natin is disable natin. Ulitin ko yung process ko is 10 seconds dito.
Ayan. And then yung kill switch ko. So ayan. So apat yung umaandar. And then hindi siya papasok yung ano. So subukan natin. So yung A-track is umaandar lang siya sa 4 low, no? So ayan. Subukan natin A-track. So wala pa rin siya, no? So yan yung negative part niya. So kailangan mo i-reset yung sasakyan para ma-enable yung A-track natin. Pero subukan kong i-ano to, i-off. Tapos naka 4 low tayo, try natin A-track. Wala pa rin. So kailangan talagang i-reset yung vehicle. So 4 low tayo. Tapos naka-off na yung ano ko, no, yung kill switch ko, no. So every time talaga na i-off mo yung kill switch, kailangan mo talagang i-off din yung engine mo para totally mag-reset siya. So subukan natin ulit A-track. So ayan, hindi umaandar, pero diff lock, pumapasok naman yung diff lock. So hindi natin talaga magagamit yan. So yun lang guys ang ating video. So yan yung pinili ko kasi total off siya. So yung iba dyan is tatlo lang yung nakalagay, yung ABS, traction control off, tsaka yung off, yung medyo nasa itong part na to. Hindi lumilitaw yan dun sa ibang mga kill switch na ginagawa nila. So ayan guys, yun lang ang ating video. So thank you sa inyong panonood and see you sa next video natin. So upgrading video tayo sa susunod. Yung mga kailangan natin palitan, papalitan din natin ng mga upgrades, tsaka yung mga performance. So subscribe guys. See you in the next video. Bye!